Edsa bus lane isasara para sa malawakang rehabilitasyon. Ayon po yan sa D P W H. Naritong news scoop ni Gia Rafael.
Sisimulan ng Department of Public Works and Highways ang rehabilitasyon ng EDSA sa pamamagitan ng pagsasara sa EDSA bus lane. Ayon kay D P W H National Capital Region Director Lori Malaluan, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Transportation at Metropolitan Manila Development Authority kaugnay sa nasabing usapin. Sinabi ni Director Malaluan na batay sa napagkasunduan nila ng M M D A, buong araw isasagawa ang rehabilitasyon kaya buong araw ring isasara ang bus lane. Pinag-aaralan na rin nila na gawing shared lane ang EDSA busway habang isinasagawa ang rehabilitasyon ng nasabing pangunahing kalsada. Nauna nang sinabi ng M M D A na target nilang masimulan ang pagsasaayos ng EDSA busway ngayong buwan. At yan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.